Upang makapaghatid ng serbisyong medikal sa mga EMBO barangays matapos umatras ng Makati sa pangakong lisanin ang health centers, dinala ng lungsod ng Taguig ang Love Caravan sa EMBO barangays upang magkaroon ng mobile health centers na mayroong integrated medical, dental at social services na sisiguro sa kapakanan at kalusugan ng ating mga residente.
Ah, sa ngayon lang po kami naka-attend sa caravan kasi mayroon siyang mayroon siyang namamaga yung paa, tapos mayroon siyang nararamdaman na dito sa tagiliran, tapos uubo siya, malagkit, hindi siya mailabas yung ano, malagkit, nahirapan siya ilabas. Eh, kasi sabi ng ano ng doktora, ilaboratory, ipapalalaboratory siya. Ay nakita ko pa maganda, wala pong naging problema. Saka maalaga po sila, yung nagdala sa amin dito, talagang ano sila, maalaga, mababait sila. Ma, talagang magandang tulong na ginawa nila. Sa akin naman, wala naman po akong naging problema kasi maganda po ang nakikita ko.
Patuloy pong maglilibot sa bawat distrito, barangay at komunidad ng ating lungsod ang Taguig Love Caravan, partikular sa mga EMBO areas, upang maghatid ng dekalidad na medical, dental at social services sa bawat Taguigeño. Bisitahin ang I Love Taguig Facebook page para sa schedule ng Taguig Love Caravan at iba pang mga anunsyo.